Good morning, ito na naman, panibagong vlog tayo. So yung video na to, uh, mag-apply ako Joyride doon sa Calumpit. Tinanghali na ako kasi yung barangay clearance ko kanina ko lang nakuha, kakakuha ko lang. So ahabol lang ako, titignan ko kung aabot ako. Last day din ngayon dito sa amin sa Bulacan. So siguro alam niyo naman, no, nakikita niyo naman yung uniforme ko sa mga naunang vlog ko na isa akong angkas biker. Kaso tawag dito, napansin ko lang na marami rin booking dito sa amin sa Bulacan ng Joyride. Kaya ito, nag-decide na ako mag-apply din sa Joyride para kung sakali, hindi ko na ako luluwas. Kasi nakaka-stress na magmaneho sa Maynila, hindi ko tulad noon. Ngayon, sobrang stressful ng Maynila sa kalsada. Ay, sobrang nakakapagod na sa Maynila magmaneho, hindi tulad nung araw dati. Noon eh, pag nagmaneho ka sa Maynila, nag-i-enjoy ka pa eh, magkonti eh. Kahit sabihin mo, dadaan ka ng EDSA, no, traffic. Pero hindi siya ganun ka-traffic. Traffic na, pero hindi ka, hindi ka mauwi sa punto na, ayaw mo, gusto mo nang umuwi, alam mo yung feeling. Yung grabe eh. Mas ang daming kamote. So yun, nag-decide ako na mag-apply sa Joyride. Sana makaabot ako sa <laughs> cut-off nila. Last day pa naman ngayon, doon pa nga sa Calumpit, Bulacan. Dito pa lang ako Marilao. Mahaba-haba din itong biyahe na to. Tignan mo yan, no? Dito pa lang yan, ganyan na yung traffic. Dito pa lang yan sa amin sa Marilao, ah. Itong tricycle, di naman to kasya, pinipilit eh. Sige.
So ang ano ko lang, sana umabot ako sa ano, sa, sa cut-off. eight to five naman siya. Nakita ko lang yung post eh. Actually, tinag ako ng barkada eh, na joyride na rin. Tinag niya ako para la, para ano, para yun nga, mag-apply na ako dun, mag-apply ako. Kasi nga lang, yun ang last day, ngayon ang last day. So sana umabot ako. Siguro naman, konti na lang ang tao no, last day na ngayon eh. Pero ewan, pag sinabing wala na, di uwi. Apply na lang ako sa mismong office nila. Ayoko na maghintay ulit ng ganyan dito sa Bulacan. Kasi mauubos ang oras ko, araw ko. Pag nagkataon, sasadyain ko na sila sa ano, sa opisina, doon na ako mag-a-apply. Uh, sorry po. So siguro, mamaya na lang ulit doon kasi wala naman din ako mapapakita sa inyo. Puro lang kalsada to, mahaba. Malapit na tayo sa venue. Alam, mag alas dose na pala. So, hindi ko sure kung aabot eh. Sana pagbigyan, para di naman sayang lakad. Sana mapagbigyan.
Harap po, likod lang. Lahat naman kayo, automatic. Preno lang sa likod. Pag ganyan, likod. Galit ng kampo, naglalaro. Five bilang natin. Ngayon, pagsalang, kailangan may pang ang ruta, Highway anim na po. Ito, tatlo, tatlo. Motor nanggagaling dito.
Kanan.
Likod ko kanan.
Okay.
Pasok ko na dito. Kaliwa, kanan, sa ibabaw, kaliwa, kanan. Dalawa likod.
Kailangan nakababad yung preno.
Yan na, na lang, na lang.
Nuebe na, nuebe.
Kahit ka lang ro. Kahit ka lang.
Dili lang, sir. Okay lang, sir. Pwede akong kumain.
Ayaw mo ba?
Sana, sir? Doon ako?
Hanap mo ng parking.
Thank you po. Basta bukas, sir, pwede doon sa Manila man o sa Antipolo.
Ay, Manila, wala tayo bukas.
Ah, sa Manila wala bukas. Antipolo lang talaga. Sige, sir. Salamat, sir, ha. Opo.
Ayan, okay yan sa biyahe mo, pwede yan. Sa pasahero lang.
Sige, sir. Gusto ko na sumandal. Salamat po. Sige po. Tama ba to? So yun, oh. So, natapos na yung ano natin. Ay, hindi pa pala. Babalik pa ako bukas. Pupunta ako ng office sa Antipolo sa main. Kasi inabot na ako ng cut-off. fifty lang per day. Okay na rin. Tapos ko na lahat yung mga ano. Tapos ko na lahat yung driving skill, pasa ng requirement, check ng motor. Okay na, natapos ko na. So, so bukas, sa Antipolo, sa main, activation na lang yun. Activation. Para magagamit ko na yung app. Pero sa akin wala pa akong app. Pero na-install ko na, pero wala, di ko magagamit yun. Ah. Ano oras na? Mag alas kwatro. Okay na rin. Makakauwi na. Pagpahinga. Tama ba ako? O, tama, tama. Hindi ko lang tatapusin itong ano na to. Yung video na to. Dudugtungan ko na lang pala bukas. Para doon sa activation. Ayan na, bye-bye.